The team, si Attorney, sa lahat ng mga cast, uh, congrats po sa inyo. And, ayun, uh, it was a wonderful experience, Tita.
Ilang months pa lang po noon pagkatapos ng sakit ko. Nagkaroon ng problema before, kaya medyo stutter pa ako magsalita. Tapos, nagulat ako kasi extreme yung weather sa Pilipinas, napakainit. Nung shooting natin sa Puerto Galera. Tapos nung sa ano na, napakalamig naman. So, sobrang hirap pa. Tapos may amas pa si attorney. Oo, oh, parang kami may amas. So, so yun, um, medyo kakaiba experience, pero nakakatuwa kasi welcome na welcome tayo sa ano, sa Czech.
Mm.
Kasi po, um, welcome kami doon ng, M, ng ano natin, ambassador ng Pilipinas.
Mm.
Nagkausap po kami doon at willing silang tumulong na i-promote yung pelikula doon. So which is, I think, yan, siguro sa attorney nang papaliwanag po ng part na yun.
Mm.
So yun po, um, hindi po, hindi po.
Ano yung amats? Ah.
<laughs> Ambassador po, ito po, at- attorney.
Ah, okay.
Ay, uh, Attorney, kailan ito papalabas sa mga sinehan?
Teka muna, ha? Ilimanagin ko lang yung amats namin eh, yung natural na amats yun ha. Hindi singkot yun ha.
Uh, organic.
Hmm, hindi tulad ng ibang tao rito. Sa, hindi dito ha, dun sa kung saan man. <laughs> Nahanapan po po natin ng play date. Opo. Ah, sapagkat alam niyo naman, dito eh, the competition is very intense. Hindi lang, not from Filipino movies. We welcome the Filipino movies. Yung mga foreign movies, itinatabunan tayo. Alam niyo, uh, sa Korea ngayon, iniiwasan ng mga foreign movies yung local movies. Baliktad. Dahil na-develop nila ang kanilang industriya. With the support of the government, nag, naglagay ng batas, ng tax incentive, so much so that most of the chaebols there have a movie division. Talagang na-develop po nila yung kanilang movies. Tayo, walay.
Uh, Sa Prague?
Sa September five, ipalalabas siya as part of the ASEAN Film Festival sa Prague. So, some of us are going there. Siguro eh, since wala tayong mapapala sa F D C P, abunuhan na muna namin at humahanap na lang kami muna ng sponsors para makapunta kami ron ni Direk. At least si Direk, si Pao, sa Kako. Uh, so, yun ang uh, world premiere bali nun in Prague. Then, we'll look for a play date siguro before M M F F. Or, kung pwedeng isali sa M M F F, uh, sali na rin natin kung papasa. Mm-hmm. Kasi hindi naman counted pag nag-world premiere ka or non-revenue na preview katulad nito, hindi na siya counted doon sa rules ng M M F F na previously exhibited. May mga exemptions naman. Pinag-aralan namin. Sana lang, walang luku-luku na naman na i-oppose naman katulad ng Mama sa Palo, pinreview namin sa Baguio, yung ano ba yung inang inang
Um, ay, actually sa professionally po, ang gaan nilang katrabaho. Kaya nga lang, siyempre, um, yung culture natin, iba po sa kanila. Kasi sila masyadong on time. Masyado silang on time. Pero, totoo yun, attorney, ha, never ko nakita si Sarah na mayroong script sa set. Hindi po siya yung nagme-memorize sa set. Pagpunta niya ng set, so lagi niya na po yung script. Same naman kay Pau, ganoon din naman si Pau. So, yun nga lang, siyempre, nasanay tayo sa Pilipinas na minsan, lagi na sigaw na, script, script, yung script, lagi na lang hinahanap yung script. Itong shoot po na to, never ko nakitang may hawak na script. Yung mga ibang, maliban na lang sabi ni Direk Paolo, Magsino, may script kami hawak ko, gawa ng continuity.
May continuity. Continuity.
Pero yung mga artista po, okay naman. Pati yung production counterpart ko sa Prague, okay po silang kausap. Um, napakadali po, napakagaang.
Siyempre, ano, masaya kasi nanggaling kay Tita Aster yun eh. Siyempre, napakatagal na ni Tita Aster sa industriya. Pero, ayun, masaya ako. Pero siyempre ano yan, pasok tapos labas lang kasi lahat ng pelikula ginagawa natin bilang artista, pahirap na pahirap yan, hindi dumadali yung trabaho. So, kahit sabihin nila na, magaling, okay lang, ano lang, labas lang. Pero ano, thank you, thank you. Yun po.
Yung next na magtatanong, parang gusto mag-shift into artist. Alan Sancon.
Ay.
Anong gusto niyo?
<laughs> Congratulations sa ano, Spring in Prague. Ah, tanong ko lang, no, napakaganda ng cinematography ng ano ng movie.
Nasaan si Paolo?
Ito po si Direk Paolo,
Ayan. Ayan.
Ito ka, pare.
ang aming cinematographer.
Napakaganda ng cinematography. It's like that you bring us sa Prague, di ba? Ang ganda-ganda nung, nung lugar. Kahit di pa kami nakakapunta. Tanong ko lang kay Paolo, ah, any memorable, memorable parang scene or parang lugar dun sa lugar na pwede mong share sa amin, hindi hindi mo malilimutan?
Sino ba Paolo?
Sino Paolo?
Paolo na actor, of course.
Ah, okay.
Ah.
Alam ko cinematographer.
Ah, pinaka-memorable para sa akin, siguro yung eksena na yung nag-away kami ni Sarah. We were shooting, ano yun, minus ten degrees.
Oh, grabe yun.
So, away. Tapos ang hirap itago eh, kasi every time nangyayari. Okay, uh, on the set, on the set. Lahat kayo, balat na balat kayo, naka, naka-comforter dito.
Subad.
Okay, action! Marushka. Parang ano lang eh, parang, uh, it's tricky to maneuver around, like learning, like having to work with the weather. And syempre, sa mga equipments pa natin, kailangan ingatan. So, ayun. Yun yung pinaka-memorable sa akin, yung minus ten degrees.
Mm. About yung tradition ng mga Czech, ano yung natutunan mo sa tradition nila na pwede mong i-share sa amin?
Actually, sa totoo lang, hindi namin masyadong naikot yung Prague na Mag-ikot ng for fun lang. Kasi we were there, attorney, uh, whole time we were shooting. So, if ever man na makakagala kami, pumunta lang kami sa, sa Old Town, tapos magbibili ng mga gamit. Pero hindi namin masyadong napasok yung kultura nila, kumbaga, hindi kami masyadong nakapaghalubilo. Kami kami pa rin magkasama.
Mm.
Maliban lang kay, ano, kay Sarah.
Mm. Thank you, Paolo. Congratulations.
Thank you. Salamat, salamat.
Last na lang kay Paolo na ano, cinematographer natin.
Oh,
<laughs> Yung Paolo na talaga. Dito ka na lang sa, sa gitna. Tanong ko lang kasi sa dami ng magagandang views sa ano, sa Prague, ano yung ano yung naging basihan mo para yun yung i-shoot at ipalabas dun sa movie? Ano yung parang naging basihan mo to show it to the movie?
Uh, actually, before namin i-shoot talaga yung uh, S I P, nanood talaga ako ng sobrang daming uh, foreign movies sa Europe. Tapos, I was so excited na execute siya kasi Parang beforehand pa nga, nagtitingin pa kami sa Google Maps ni Direk Lester para kung saan ipwesto yung camera namin.
Can't hide it.
Ganun kami ka, ano, ka-prepared bago kami pumunta dun sa, ano, sa Prague. Kasi nung during shooting namin sa Prague, uh, compared sa Philippines, parang five percent lang ng mga crew yung pwede namin dalhin. So even me as the D O P, talagang crew na rin ako during shoot ng sa, sa Prague na. So we will, I, I would say we will very well prepared bago kami mag-shoot sa Prague. Yun po.
So for sure sila attorney saka si Direk nagbuhat na rin ng mga camera. Kasi kay very limited yung yung tao, di ba? Parang kayo na rin yung ano. Ano po yung experience niyo that time na na naging crew na rin ba kayo that time? Para
Nagiging performer na rin. Kasi kita mo yung mga pinagtanungan ni Paolo ron. <laughs> Mga crew yun. Yung naginahanap ko si Marushka.
Ah.
Oo, puro crew na yun. Yung mga walk-on part sa sa airport, crew na rin yun. Kasama na rin ako. Oo, si Ina. Sila-sila na rin. Kami-kami na rin yung ganun. Oo.
Mm-hmm.
So, yun ang maganda experience. We learn to rely on each other. Plus, ang pagkain doon, malamig. Puro sausage. Yung pagkain doon, walang rice doon eh.
Walang
Yung, yung soup doon, paglabas mo, within two minutes, walang biro, malamig. Grabe. Ang bago, puro sausage nga, puro tinapay, mahirapan kang humanap ng kanin doon.
Mm. Thank you. Congratulations dun sa team ng Spring in Prague. Congratulations.
Yes, she's an actress, she's a model. Sinearch ko po siya. And she's very well qualified. Alam nyo, sa, sa Europe kasi, na dapat sana magaya rito kung di pwede, most of their Actors, and I'm talking about both genders, hindi basta-basta papasok sa movies. Si Sarah studied four years of theater arts in, in a university. Meron siyang college degree in theater arts. In fact, she does Shakespeare. So talagang may course sa doon na theater arts at talagang sineseryoso nila. So, ah, nakita ko, bagay na bagay siya at mukhang maganda naman yung chemistry nila ni, ah, Pao at the time. At the time lang naman, ah, hindi naman, pang ano lang, pang, ah, <laughs> hindi, hindi.
Hindi mo niya nakita.
Ah,
Sarap katrabaho kasi ah, isa sa pinaka na-appreciate ko sa pag kunwari meron mga katrabahong arti, ah, mga artista is yung pagiging collaborative nila. And si Sarah, every time, every scene, you know, we would sit through it, yung through lines, hindi mo na kailangan na alam mo yung pipilitin mo pa, you just ask her and then, yeah, let's go. And every time na nag-through lines kami, talagang one hundred percent siya bigay na bigay siya sa mga eksena. That's one of the uh, traits about her na appreciate ko. Aside from her, yun nga, sabi ni, ni Direk Lester, yung professionalism, di ba, uh, making sure she's prepared before siya dumating sa set. So, pagdating sa set, one hundred percent prepared na siya.